Ito ay pinatuyong bunga ng isang orchid at dito nagmumula ang isa sa pinakasikat at paboritong flavor sa mundo. Mahaba ito, maninipis lamang at medyo wrinkled na ang itsura. Ngunit alam niyo ba mga ka-awesome, napakamahal pala nito. Magkano? Tumataginting na 30,000 pesos per kilo. Ginagamit ito bilang pampalasa sa iba't ibang produkto at malamang ay natikman nyo na rin ito dahil ang kakaibang bunga na ito walang iba kundi vanilla. Ang vanilla plant ay isang uri ng tropical climbing orchid na native sa Mexico at ilan pang Latin American countries. Nagbubunga ito ng tinatawag na vanilla pods o beans para itong mahabang capsule na umaabot ng 20 centimeters. At ito lamang ang natatanging edible o nakakain na bunga ng orchid sa buong mundo. Dito nakukuha ang kilala nating pampalasa na vanilla. Ginagamit ito bilang ingredient sa iba't ibang uri ng matatamis na pagkain, inumin at maging sa mga perfume. Ngunit alam nyo ba na napaka-rare pala ng natural vanilla? 95% ng vanilla flavoring na ginagamit sa mundo ay synthetic vanillin o imitation lamang ng totoong vanilla extract. Ang totoo at natural vanilla kasi ay napakamahal. Pumapangalawa ito sa saffron bilang most expensive spice in the world na dati na rin nating na-feature sa isang video. Ang isang piraso umano ng Tahitian vanilla bean ay nagkakahalaga ng 7 to 9 US dollars o halos 400 to 500 pesos. Ganito rin ang presyo ng tatlong piraso ng Madagascar vanilla beans. Samantalang umaabot naman ng $14 o halos 800 pesos ang tatlong pirasong Mexican vanilla beans. Kung ang bawat piraso ay ganito kamahal, iisipin nating malaki ang kinikita ng mga farmer nito. Ngunit ang bansang Madagascar na top producer ng vanilla sa mundo ay nananatiling mahirap. Ang Madagascar ay isang isla sa Africa. Hindi talaga native rito ang vanilla plant. Wala rito ang orchid bee na siyang natural pollinators upang magbunga ang vanilla. Ngunit noong 1841 sa Reunion Island malapit sa Madagascar, nadiskubre ng 12-year-old slave na si Edmond Albius ang isang pamamaraan upang magbunga ang vanilla na hindi nangangailangan ng orchid bees. Ngunit hindi ang alipin na si Albius ang nakinabang dito, kundi ang amo niyang French at ang bansang France na sumakop sa Madagascar noong 1895. At sinimulan rito ang mga vanilla plantation kung saan pinagtatrabaho nila ang mga native African. Sa pamamaraang nadiskubre ni Albius, farmers mismo ang magpopollinate ng vanilla plant gaya nito. Gumagamit sila ng isang maliit na stick upang tusukin ang bulaklak. Kailangang maging maingat sa paggawa nito upang hindi madamage ang bulaklak nito na isang araw lamang sa isang taon kung mamukadkad. Nasa 500 na bulaklak ang napopollinate ng farmer na ito sa isang araw.
Matapos nito ay 9 months ang kanilang hihintayin upang lumaki ang vanilla pod. Kapag na-harvest na ay isasako ito ng mga farmer at papasanin patungo sa market kung saan ito ipagbibili. Pagkatapos maibenta, dinadala ang vanilla beans sa processing facility. Isusort nila ito ayon sa kalidad at sukat. Pagkatapos ay huhugasan at ilulubog sa mainit na tubig upang i-release ang vanillin compound. Dito nagmumula ang vanilla flavor. Mula sa kumukulong tubig ay itatakbo nila ito sa isang kahon kung saan ito iiwan ng 48 hours hanggang maging brown. At sa ilalim ng init ng araw ay ipapatuyo ito ng 15 to 30 days, depende sa moisture inside. Pagkatapos naman ito ay minamasahe na ang beans upang lumabas ang oil at fragrance nito. Sa kanila ito ini-inspect para tiyaking walang metals gaya ng pako ang nakasama sa loob. Tinitimbang na ito at saka ipinapackage for shipping. Ang mahaba at matrabahong prosesong ito kasama na ang malaking demand ang dahilan kung bakit napakamahal ng vanilla. Ngunit ang kumikita talaga ng malaki rito ay ang mga nagpa-process ng cured beans at hindi ang farmers. Ayon sa Business Insider, noong 2022, kumita lamang umano ang mga farmer ng $17 o mahigit 900 pesos per kilo, habang ang processing facility ay kumita ng $250 o mahigit 14,000 pesos per kilo. Pabago-bago rin ang presyo ng vanilla kada taon at uso ang nakawan, kung kaya't nahihirapan ang mga farmer doon. Kung ang nag-iisang ani nila sa isang taon ay mananakaw pa o di kaya'y mapapatapat sa mababang presyo, ay talaga namang mahihirapan silang buhayin ang pamilya. Dito naman sa Pilipinas, meron na ring nagfa-farm ng vanilla. Noong 2023, na-feature ng Agri sa Agri ang vanilla farmer na si Ma'am Sheena Fideli na taga San Pablo, Laguna. Ayon kay Ma'am Sheena, ang presyo daw ng dried vanilla pod sa world market ay naglalaro sa 14,000 to 30,000 pesos. Ngunit sa Pilipinas ay umaabot daw ito sa 20,000 pesos per kilo. Kung nagustuhan niyo po ang video natin ngayon, mag-comment ng big yes. This is Ate O from Awe Republic. Hanggang sa muli and stay awesome!